Ganyan, umiinit yung ulo ko. Tapos, napagbubuntunan ko ng init ng ulo yung asawa ko. Tapos, syempre, mga bata. Tagal ah. <laughs> Okay.
Yeah.
That looks hard. Okay, ready? Okay, ready?
So, 3, 2, 1, go!
2, 1, go! Ako na ang magpapak. Tapos na si Mister. Ito na yung mga napak niya kanina. Siguro mga nasa 20 na orders to ng lahat ng mga madadali sa kanya, yung mga health and beauty products and mga eyewear. Yun, madali lang ipak yan. So, ito na yung mga more challenging na ipak, kaya ako ang magpapak. Okay, nakabenta tayo ng isang pares ng cute na slippers. Ngayon ko lang napansin. Parang madungis pala ito. So, tatry kong buksan at linisin. Isang dress, isang blouse, isang pambata na watch, measuring cups, decorative lights na arrow. Ito isang professional face and body massager. <laughs> Dalawang set ng yarn. Tapos isang pang snow brush and scraper para sa snow. Ito ay Christmas gift bag. Ayan, na malaki. Nakabag na yan kasi para hindi siya madumihan sa storage. And then, dalawang pares ng Under Armour na sapatos. Kakalist ko lang nito this weekend. Tapos, ayan, na-sold sila. Dalawang set yan. Size 11 na Under Armour, isang pambabae at isang panglalaki. So, pag ganyan, ito ay hindi siya original box ng Under Armour, di ba? Parang white box lang siya. So, sa listing nakalagay dyan is no box para hindi sila mag-expect ng original na Under Armour box with it. Tapos, nakalagay sa description na not in original box. Sana hindi muna magising si Maya. Kanina kasi, habang nagpapak si Mister, pinapatulog ko si Maya. Tapos, every time na ibababa ko siya, nagigising siya. So, sana hindi magising si Maya. Kasi parang umiiksi na yung ano niya eh, tulog. 3 weeks old na siya. So, paiksi ng paiksi yung nap niya. <laughs> Nakakaabala yung ating hair. So, tinanggal ko to sa bag kasi naisip ko baka madamage siya. <laughs> So, ibabox ko siya. Box muna and then bag para hindi siya magusot-gusot.
Okay, let me double check. 3 pounds, 4. Tapos na! Ibabag ko muna. Alright, natapos na. Someone's coming. Is she crying? She's not crying. Hi, Maya. You hear, Mommy? Smells so good. Nauubos na yung amoy niya. She's 3 weeks old and she's bigger now. <laughs> Dami. Lower lip. 4. Sobrang lamig ngayon. Biglang lamig. So, nagbabalat yung lips ni Lucas. Let me check the...
2, 4, 6, 8, 10.
Baba, baba, baba. I need to check your math first. So, your score is 6 by 6. But this number 6 is baliktad na naman. Okay? Alrighty. So, chinek ko yung trabaho ni Lucas kanina sa kanyang homeschool, yung kanyang homeschool work, okay naman. So, <laughs> tutupi na sana ako ng damit. Kaso gusto niya pang maglaro. So, which one? Ito yung DIY namin ni Lucas na brain game. Hey, that's mine. Oh no, Maya is awake. Wait lang, Lucas. Make it complete. Here, drink. I'm gonna get a sticker. So Lucas and Mommy will have a competition. This is his, this is his. So I'm gonna mess it up. Mine is a little more difficult.
Because there's
Actually, Lucas can do this too, but yeah.
what's more challenging? Number 2.
Yeah, level 1 and level 2.
Level 2.
So I'm gonna mess it up.
There's 5 in this one and 4.
Yeah.
But this one is 4 and 3.
Tagal ah. <laughs> Okay.
Yeah.
That looks hard. Okay, ready? Ready?
So 3, 2, 1, go!
2, 1, go! Let me fix those.
One more to go. I'm done.
<laughs> Okay.
<laughs>
Now with the timer. Level 2 with the timer. Okay, we're gonna do level 2 with the stopwatch because Lucas wants to know if he can beat me.
1, 2,
Okay, ready? The goal.
1.
Ready?
Yes.
Stop. Stop.
Oh.
58 seconds. Am I right?
Okay. Yes.
Okay, your turn. I'm gonna mess it up.
Oh.
Mine is 58 seconds, so I'm gonna mess it up for Lucas to start.
Okay.
Wait lang, wait lang.
Wah, ha, ha, ha.
Yeah. All right, wait, ready, set, go.
That was easy. Go, okay. So.
Up, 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 and stop. 1 minute 47 seconds.
And 94.
47.90. 47 seconds.
94 microseconds.
<laughs> Yeah. <laughs> All right, later again.
Bye! <laughs> That's finally bye!
Is it fun?
Whoa!
Let me check your brain if it's a little bigger.
<laughs>
A little bigger. Maybe next time you can beat me, okay?
Done.
Say hi, everybody. Okay, ready ka na? Let's fold na. Nagpapabebe naman to si Andrew. Hindi ako makapag-fold eh. <sighs> Ayaw mo mag-fold. Ayaw. Help mo na si Mami. Kanina ko pa talaga. Alam niyo, na-frustrate ako minsan. Yung parang gigil na gigil akong gawin yung isang bagay para dahil gusto ko na siyang ma-accomplish. Tapos, hindi ko ma-accomplish dahil sa mga bata. Ano, ganito, kaninang umaga si Maya, no? Tapos, nung tapos na si Maya, nung natulog na siya, tapos si Lucas naman, gusto, kailangan mag-aral. So, nag-aral siya, tapos gusto pa niyang mag-extend ng aral. I mean, laro, yung naglaro kami kanina. Tapos, nagising ulit si Maya, tapos, tulog na ulit si Maya, tapos ngayon, eto namang isa. Ayaw magpantalon kanina, eh, ang lamig nga. Ayan, nagpapabebe. Tapos, inuuto ko siya, sabi ko, tulungan mo na lang ako mag-fold. Ayaw pa rin niya. <laughs> Wala tayong magagawa niyan. Wala na tayong magagawa niyan. So, walang work si Hubby, pero may inaasikaso siya saglit, umalis siya. Pagbalik niya, alis sila ng mga bata. Ipapasyal niya yung mga bata, yung dalawang boys, para makalabas saglit. Tapos sila siya magde-deliver ng mga packages. Tapos, ayun, kami lang ni Maya may iwan dito. By that time, hopefully, makatrabaho ako. I mean, makagawa ako ng mga gawaing bahay or kung ano man yung kailangan kong gawin para sa business. Okay. Ayan, wala tayong magawa. Hug lang ni Mami yan.
Okay. Bubuksan ko yung pinto kasi baka hindi ko marinig si Maya. Finally, nakapagtupi na tayo ng damit. Alam nyo, usually hindi ako nagpapapressure sa gawaing bahay. <laughs> Siguro dati, few years back, kapag meron akong hindi matapos na gawaing bahay, hindi ako makapagluto, hindi ako makapaglaba, or makalat ang bahay, ganyan, umiinit yung ulo ko. Tapos, napagbubuntunan ko ng init ng ulo yung asawa ko. Tapos, syempre, mga bata. Pero ngayon, hindi na ako ganun. Hindi na umiinit yung ulo ko ng dahil sa gawaing bahay. Syempre, gusto ko pa din siyang gawin. Gusto ko pa din siyang ma-accomplish. Pero pag di ko siya na-accomplish, okay lang. A few years back, kaya sinabi ko yun sa asawa ko na parang na-frustrate ako. Kailangan, parang di ako makatulog pag hindi na kapag hugas ng pinggan or kapag may hugasin sa lababo, yung mga ganyan. Alam niyo na, mga mami, relate kayo dyan. Kasi yung asawa ko Buddhist. So, talagang calm ang kanyang personality. Hindi umiinit ang <laughs> ulo niya. Hindi siya mainit ang ulo, hindi siya nagagalit. So, talagang payapa ang kanyang buhay. Para daw nga hindi na masyadong mainitin ang ulo ko is minsan accept yung mga bagay na hindi ko magawa. Kumbaga, yung stress and pressure kasi yung nakakapagpainit ng ulo ko. So, why don't you focus on what you can do at the moment? Kung hindi makapaghugas ng pinggan, tambak ang labahin, makalat ang bahay, okay lang dapat. Pagka daw inaccept ko na yung idea na okay lang yung mga bagay na hindi okay sa akin in a regular basis, magkakaroon daw ako ng peace. So yun, in-apply ko siya. So far, okay naman. Talagang naging okay siya sa aking mental health. Na parang feeling ko hindi na nga mainitin yung ulo ko, na mas wala na akong masyadong stress. Ang dami niyang mga sinabi sa akin na parang nakapagpa-realize sa akin na yung minsan yung gawaing bahay is hindi naman siya importante na laging ma-accomplish day by day. Ang importante is yung mga bata, yung mga anak namin, na well-fed sila, maayos, masaya sila, nakipaglaro kami sa kanila. Kasi yun daw yung hindi na namin maibabalik in the future. Kumbaga, pag tumanda na kami, tumanda na yung mga bata, hindi na namin yun mababalikan. Pero pwede kaming magkaroon ng malinis at maayos na bahay kapag wala na ang mga bata. Kumbaga, pag lumaki na sila at nag-move out na. Parang ganoon yung binigay niya sa aking idea. And talagang pinractice ko siya for months and years na ngayon, ganoon na yung naging mindset ko na, kung di makapaghugas, bahala ka. Hindi ako para mag-init ang ulo dyan. Laro tayo, Lucas, tara, hayaan na yung hugasin na yan. Parang ganun. Hayaan na yung labahin na yan, makalat ang bahay, hayaan na, basta masaya tayo. Parang ganun. Hindi siya madali sa una kasi lalo na kung nasanay ka sa gusto mo nang maayos palagi.
So, yun. Salamat sa aking asawa. Nahawa ako sa kanyang pagiging calm. At, yun. Pero syempre may goal ka pa din, no? Hindi na nga lang siya, ano, wala na nga lang siyang, ano, deadline. Kumbaga, gusto mo pa rin magtupi. Pero kung hindi matapos today, okay lang. Bukas naman.
Brain calculating. Brain. Today we're actually going to Chuck E. Cheese.
Okay.
Whoa!
I still have to get the packages. Just Andrew wanted to come here first, so you guys get in.
I got an idea!
What kind of idea?
It's a secret.
Oh.
Let's go get the packages.
Okay. I'm gonna get the packages. Let's put Andrew in his car seat before he gets too crazy. Okay, I'm gonna go get the packages, okay?
So, <laughs> ayan. Mukha na akong bruha. Tapos na ako mag-dinner. Tapos na kami mag-dinner and nagnanap na ulit si Baby Maya. So, sasamantalahin ko, mag-work na ako ulit. Ito naman yung aking tatrabahuhin ngayon, mga sapatos na galing sa Kohl's Liquidation. Pipicturean ko sila dito. So, pipicturean ko ang aking mga product. Habang tulog si Maya, kahit pa konti-konti lang, kahit 5 piraso lang yung matrabaho ko, okay lang yun. Basta makabawas-bawas <laughs> ng trabaho. So, ito yung mga galing sa Kohl's Liquidation na hindi ko pa nai-list sa eBay. Tinry ko muna silang ibenta sa Facebook Market. Ang ganda nitong boots na to. Madami din ako nabenta sa Facebook Market in the last few weeks. Mas prefer ko na maibenta siya sa Facebook kasi mas malaki ang kinikita, hindi pa ako magpapak, diba? So, buti na lang, meron akong extra na cardboard. Gagamitin ko siya para mas magandang pampatigas. So, yan. So, itong mga sapatos actually, tinatrabaho ko para mailist siya ng aking VA kasi nauubusan na sila ng ililist. So, ayan, sila ang maglilist niyan. Tapos yung mga underwear na tinatrabaho ko din dito, hindi ko pa ulit nabalikan, pero ako ang maglilist niyan. So, kung marami na silang ililist, aasikasuhin ko ulit yung mga underwear. Kung wala na silang ililist, balik ulit ako sa mga shoes. Depende sa bilis nilang maglist yung aking tatrabahuhin. Ayan. So, mukhang okay naman na, no?
Ang ganda sana na ito. Oh, pack. So, ano ako nabili na panglinis? Supposed to be, ooh! It's called Pink Stuff. <laughs> The Miracle Cleaning Paste. So, sabi ko, nakita ko lang to sa internet. I don't know if you guys can see. But tingnan nyo, ito lang yung dumi, no? What the heck? That's a magic. I like that. Oh, diba? Totoo nga siya na miracle cleaner siya. Oh my! Nakita ko lang to sa Facebook. Oh, diba? Kasi bago naman tong mga sapatos na to. Kaya lang yan nadumihan dahil nakatambak dun sa trailer. Yung iba may natanggal sa box kaya kailangan linisin. Pero tingnan nyo, oh, mukha na siya ulit bago. Ang ganda. Tinry ko lang yan ha, kasi mura lang siya. Parang $5 siya sa Amazon. Wow. I like that. May na-discover akong bagong panglinis. Wait, try natin dito. <laughs> Tingnan natin kasi mas makikita ninyo yung dumi. O, teka, hindi to sponsored ha. <laughs> Kita nyo to. Tingnan natin kung ano siya matatanggal ng pink stuff. Holy cow. Oh yeah. Look at that. I mean, meron pa din siya mga konting bakas ng dumi. Pero, compare kanina, di ba, nakita nyo naman. Oh, ayan yung kanina. <laughs> Ganyan yung itsura niya before and after. What? Ay nako, makapagpa-sponsor nga dito sa Pink Stuff Company. Nakita ko lang to sa social media. I don't know, Facebook or Instagram. Pink Stuff Company. Baka naman. <laughs> Okay. Ah, pata, pata. Okay, tapos na. Nakailang pares din ako. Diba? Paunti-unti. Bukas ulit, isang batcha ulit bukas. <laughs> Bukas siguro ano naman yung gagawin ko. Yung mga underwear. Oh my goodness. Ilalagay ko yung link ng The Pink Stuff dito sa aking YouTube para kung gusto ninyo kasi kita nyo naman, ang ganda niyang panglinis. And all-purpose siya. So, I love it. Pero again, hindi po yan sponsored. <laughs> Thank you for watching.